Isinugod sa ospital ang labinlimang biktima ng food poisoning sa Carcar, Cebu. Napag-alamang tinapay na posibleng kontaminado ng dumi ang sanhi ng pagkakasakit nila. Makibalita tayo kay Monching Oxtero ng G M A Cebu.
Sunod-sunod na isinugod sa emergency room ng Carcar Provincial Hospital pasado alas nuwebe kagabi ang labinlimang residenteng sumakit ang pakiramdam matapos kumain ng tinapay na binangkal.
Nya kanang makasukaon ka, unsa may bation?
Sakit akong tiyan.
Si Lola Cristina Bernabe na isa rin sa mga naospital ang naghanda sa mga binangkal na isa ring uri ng tinapay na piniprito at nilalagyan ng sesame seeds. Ibinenta niya raw ang mga ito at ang natira ipinakain sa mga apo.
Pag nahuman na siya gluto bitaw, iyang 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 gipakaon na sa mga bata ba. Yan pag pakaon gipikas-pikas ra.
Kabilang sa mga sumakit ang tiyan dahil sa pagkain ng binangkal, ang isang batang dalawang taong gulang. Hinala ng kanyang ina, marumi ang sangkap na ginamit sa pagluto ng binangkal.
Flour siguro to, unsa ba to kay mag luto.
Hanggang ngayon nakakonfine pa rin sa ospital ang mga biktima. Ayon sa mga doktor, isa sa ilalim sa laboratory test ang ilang natirang binangkal para malaman ang sanhi ng food poisoning. Paalala ng mga doktor at ng Department of Health, sundin ang Keys to Safer Food ng World Health Organization para makaiwas sa food poisoning. Tiyaking malinis ang paggawa o pagluto sa pagkain. Maghugas ng kamay bago at habang naghahanda. Ibukod ang hilaw sa luto mga sangkap. Itabi ang pagkain sa lugar na hindi ito maiinitan. Kung mabibiktima ng food poisoning, oras na magdumi, uminom ng orisol at juice at agad kumonsulta sa doktor. Monching Austero, Nagbabalita, Pilipinas.